Oh, ito tayo at magmimerendal muna po ta ang mga Team Agok at mga gutom na. Bibidyo muna kami, mga Team Agok. Ah, alin? Ano?
Ma! Tao!
Ah, merendal muna tayo.
Ma, tao!
Kanino ang, sino nag-aano ng taho? Ay, wala na. Wala yun. Gagawin pala.
Gagawin pa lang ang taho.
Yung taho ni Kuya, akala ko ano.
Akin, Mama, sito.
Wala man tinapay.
May tinapay kay Kuya?
Wala. Hanap tayo na may tinapay.
Doon o, sa kabila o doon. Doon ka kay ate mo, kay ate mo eh.
Mapalipas lang tayo ng ano. Meron tinapay. May palaman. May palaman? Ah, si ate. Dito kami nagmemerendal kami ngayon at katapos lang kami sa inipaan.
Oh! Ay, <laughs> nagulat ako. Oh, may...
O sige na, bibiyarin, bibiyarin. Ay, o ini, ini, ini.
Yung may mga tinapay.
Ano daw po? Ito daw po ate oh.
O ini da, o.
Alin po? Buns po.
Oo.
O yan pa da.
Oo, nang ni mamaya na lang dyan.
Tawin na ta.
Ikaw, GR, ano, sigarilyo na lang, tinapay.
Ano pong palaman?
Anong palaman daw?
Itong peanut o itong ano?
Sa akin yan ate, tapos sa kanila peanut.
Sige na, una na mamaya.
Ma!
Dilis sa akin?
Akin, oh!
Dilis Choice.
Akin!
Ah.
Ano sa ano yan? Hindi yan Dilis Choice. Ano yan?
Anim.
Akin, oh, kiski!
Ah, ang tawag nga doon ate?
Ano? <laughs> Sandwich bread.
Oh, sa sandwich bread.
Ano yan ate? Bali, dalawang balot muna.
Alam mo mama, huwag ka dyan makipagladuan kasi ano yan.
Dalawang balot muna. Isang balot na po. Yan. Tapos
Tapos isang balot
Ay, kung lado yan,
isang balot na.
na.
dilado din ako.
Yan.
Laladuan kami dalawa, di ba?
Tapos dalawang pajibar mo.
Oo.
Nakakaintindihan ba ang pares lado ano?
Ang lado parehas lado,
Wala na itong
O yan.
nagkakaintindihan.
Tama yan kasi mga ganyan ang mga timbugok. Ay, agok.
nakaano kayo <laughs> Team Agok.
Oo. Oo, masaan ka na?
Ah, sira.
Oo.
Sira ano?
Ano yun?
Ay, hindi sa inyo.
Ano po, channel lang sa YouTube.
Mga bata to.
Nagba-vlog po kami.
Ah, kaya pala eh.
Ang galing ano, sira.
Katapos lang namin sa inipan mamigay ng bigas ay.
O, bakit dito sa Matugtog? Wala.
Maabutan din po yan.
Makakarating po yan dito. Huwag kang mag-alala.
Dito.
Tuog, tuog.
Sana makarating oh.
Katapos lang namin sa inipaan,
Uy, tuog.
Oo.
humingi kami ng bigas.
Ano to sabi mo?
Ikaw na lang gagawin ko ng, ikaw na lang magbigay ng ticket sa kanila.
Ining lugar mi bako na talaga ining Matugtuog.
Ah, sige.
Mamili ka na lang.
Pero ate, pili mo lang yung
Ining barangay na ini
Yung mga
talagang mahirap lang
dati,
walang-wala ha.
talaga.
Talaga. Marami dito.
ang pangalan kay
Alam mo kasi ano,
Oo.
Maligaya.
Ba't yan tog-tog na?
marami dito walang hindi nakakakuha ng ano
Kaya yung
Oo.
eh.
Matugtuog kasi iba yung dating ang pangaran ay Matog.
Dito po sa Matugtog. Parang nakita ko na kayo, tita.
Yung Matog
Matog.
Parang may namumukhaan ko
na pangaran ng
Nung panahon talaga totoo
lang.
lalaki, nagsakat sa nyog.
yan.
Nahulog, pagpatak
Naging,
Namumukhaan ko lang.
tuog.
oh, kaya maging
Kaya
Marami dito sanang
tugtog.
pinangaranan ining Barangay Matugtuog.
mabigyan yung mga hindi nabigyan.
Yan.
Tuog.
Mama, kisito!
Mabigyan nyo sana yung
Ah.
Noong mga 1950, mga 1920 pa, 908,
ibang hindi nabigyan dito.
Maulan.
1908, ang pangalan talaga ni Maligaya.
Yan, maulog yung paulanin.
Ma, kisito!
Barangay Maligaya.
Dali, talalagyan na namin.
Maligaya.
At nagmama.
Ay nahulog.
Tumatagal, nagbabago.
Dito akin!
Oh, nagbago kasi nga yung tinatawag ditong Matog ang
Dapat siya mamimigay ng mga
Hindi si ate, siya na lang bibigay ko ng ticket.
pangalan, nahulog sa nyog, pagbagsak tuog.
Siya na magamigay.
Piliin na lang yung ang dapat tabangan.
Kaya tog-tog na.
Kaya
Oh, pero nga,
Opo, marami po dyan, oh.
Matugtuog. O di ba ang
Marami dyan sa may ano.
Yung mga walang-wala.
Matog tapos tuog.
Ay, talaga, tita. Marami po dyan.
Marami daw dyan.
Oh, piso ng bayad mo po.
Meron dyan.
Di biyan diyan jam jam.
Meron ako ditong miss parang dati eh. Nung ano, nung nag-i-scrap ako kakalakal.
Bayad na yan, ano niyo, pajibar, di pa.
Oh.
Ah?
Madi.
Ha?
Kuya Kaloy, Madi.
Yung kantong yun, yung bahay na yun.
Oo, yung dyan, oh, yung tabingi ng bahay ni Tatay
Oo.
Ibagang hanggang dyan.
Kaloy. Tapos ano pa ang Vlog ninyo.
O, bahala ka na, te. Pag ano, babalik kami dito.
Pero ano daw, maganda
Marami dyan.
Bablog na lang.
ang buhay ng mga anak nun.
Ako nang ba, ano dun.
Babae, babae.
Oo, sige na po.
Kuya Kaloy, Madi.
Lalaki po.
Eh, yung nga ni, si Takaloy nga ni.
Lalaki.
Yung unang-una na yun.
Ibagang tatang dyan na palaging parainom.
Ah, si Arthur.
Ay, si...
Oo.
Oo, totoo yun.
Yun, si Kuya Arthur.
Sabi ko, bakit hindi mo lang ano yung ano?
Ano man?
May anak yan dyan. May anak yan dyan na ano.
Matigas man ang ulo.
Ah, matigas ang ulo.
Hindi po.
Binibigyan pira.
Hindi po katapat ni.
Binibila ng sangkap.
Uy, oo nga. Maraming
Talagang
Ginogroceran, binibila ng bigas.
tinutulungan bagay yung mga vlogger na yung
Ah,
Tapos
pasukin yung
mga
yung hindi lang,
bahay.
nagaganyan.
binibinta.
Linggo-linggo.
ano na talaga niya, libangan niya na lang.
Ah.
Wala po talagang ano, kawawa man.
Wala man tayong magagawa po talaga kasi
Arason.
Malabo yung mata.
Yun na yun, si Takaloy yun.
sino po dyan?
Eh, Kuya Kaloy.
Yun na nga yung sinasabi ko, si Takaloy.
Pwede natin i-vlog muna natin ngayon
Tara.
Ito po, oh.
para pagbalik natin.
I-vlog ninyo.
Sige ate ah.
Ito po, oh.
Sige,
Balik ka na lang.
Ano mo natin, wait lang.
ano ko na lalagyan ko lang.
Ay, mama, ano, ama, tara ma.
Oo.
Yung bata, yung bata.
Huwag niyo ano si baby.
Diyan muna.
Ang bata siya
Huwag niyo sama yung bata.
Diyan na muna kayo.
ning
At kawawa naman. Yung payong ko, ma.
wala nang payong-payong.
Yung bata, wag mo na isama. At bablog ko lang si tatay at babalikan ko si tatay.
Diyan ka sa kita.
Sabi mo ito, guys.
Ano to? Mapupuno ng storage ng cellphone. Mama, payungan, mama.
Sige, akong tagapayong ito ma-vlog.
Nandito po kami sa, ano, barangay ito, te?
Matugtog po.
Matugtuog. Magbablog po natin si tatay ngayon kasi kawawa naman po. Kaya, matutulungan din po natin si tatay. Hmm? Buksan mo na yung payong, be.
Iyo po.
Ay, yaan. Ah, wala po yung kapamilyahan?
Ano din po, maman.
Ay, wala din.
Ay, wala man po.
Oo, ito. Interviewin po natin si tatay ngayong araw na itong hapon, ay, ngayong hapon na.
Ang bahay nila. Tingnan mo po.
Ito po yung bahay nila, oh. Ito po yung bahay ni tatay na ibablog po namin ngayon.
Kuya Kaloy! May nagbablog.
Nandito po kami.
Si tatay. May nagbablog. Tingnan mo.
Ay, ito muna unahin natin ano, tulungan.
Ate, oh, tingnan
Oo.
Yung unahin ninyo pag ano.
po ninyo.
Hello po, guys.
Talagang, ano po, talagang,
Ito po yung bahay ni tatay.
iyo po yan, oh, tingnan mo.
Ito po yung bahay niya. Yan.
Mm.
Grabe oh.
Kawawang kawawa naman po.
Tingnan mo.
Parang nagpabinag yun ha, hindi mo maintindihan. Ito po siya. Tay, anong gusto mong hilingin?
Oh, magsabi ka na, Kuya Kaloy, pagkakataon na yan, tao.
Sige po. Ay, papakinggan ka po dito ng mga ate.
Sa bahay lang. Ayos na, may bahay.
May anak man po.
Ah, bahay lang. Ayun po ang hiling niyo, tatay, bahay.
May anak po siyang babae, kaso lang may muting din po.
Ay, may muting.
Talagang,
Ay, kawawa naman din po, ano. Anong masabi mo, tatay, bukod doon?
Ito lang nga ni daw po hiling niya. Tingnan mo.
Ah, ito po ang hiling niya talaga, bahay talaga.
Bahay talaga po ang ano niya.
Yan yung bahay.
Kahit maliit lang.
Oo.
Tapos,
Pero po yung lote sa kanya naman po.
Ano po, yun ang problema.
Nakiki ano, ano naman po kami dito, talagang
Ay, okay.
Pinapayagan
okay naman
Ah, okay.
man po siya, oo.
Sige po, bahay lang ayun pong ano nyo.
po.
Tingnan mo,
Sige.
Ayos naman po ang ano.
te, oh. Ah, ang dapugan niya, talagang ano na lang siya, oo.
Ayan nga. Yung lutuan ni tatay, tingnan nyo naman po guys, oh, yung kanyang lutuan niya, no, yan.
Oh, yung banggilahan niya, talagang ayos totally wala man.
Andito po kami sa bahay ni tatay ngayon. Yan, sirang-sira po, oh. Oh, yung ano nila, kawawa naman. Tulungan naman po natin siya.
Ayan, harap din po ang mata niyan.
Natapos pa lang kami mag-vlog sa ano eh,
Sa
Na,
Hinipaan.
hinipaan.
namigay kami ng
oh, natapos pala.
Kaya pagbalik,
mga bigas.
Baka sa 25 muna si tatay, unahin
Ah, ito po nga, sayang.
Ilang, sige po, unahin muna kita, ano.
na muna natin siya. Sige, 25.
Ah, ganito po tayo. Ilan taon ka na?
Senior na po iyan, na po nga ano.
Senior. Ilan po? Ilan, ilan?
64 na.
64. Taga pong taga rito ka na.
64.
Oo.
Taga rito na po yan. Ay, mga magulang niya po talagang dito.
Si ate ang anuhin mo pa mag ano.
<clears throat> Yung bahay po nila, talagang ito na po yung sa magulang nila. Kundi talagang ano, siyempre, may mga anak man po, kanya-kanyang pamilya, man din. O di.
Mm.
Kaya nakikita man po ninyo baga yung sitwasyon ng ano.
Sige po. Yung sitwasyon niya.
Sige po.
Kahit hindi na po ako magsasalita, nakita na po ninyo.
Oh, nakita naman natin sa personal, ayan po, oh,
Kitang-kita naman po sa kalagayan.
Oo.
yung bahay
oh
Nakikita naman.
niya.
di ano,
Lalo na kung maulan, may mga sapot na.
Basta po ngayong 25, asahan nyo, nandito kami.
Mm.
Ha?
babalik kami dito kuya.
Mabalik po kami dito.
Pabalik po kami ng 25.
Huwag ka po mag-alala. Balik kami.
Ilulos muna namin po ang hinipaan.
Hinipaan. Anin ko muna yung hinipaan kasi tapos na kami dun eh. Dapat kailangan namin
Tingnan mo kaya gusto
Mm.
makapag-update.
mo man pong tulungan, talagang isa man din po akong walang-wala man <laughs> din.
Oh, sige po.
Oo.
Tulungan natin si tatay. Huwag po kayo mag-alala. Maaabot niyo po yan.
Sige po, salamat.
Sige po. Sige, maraming salamat po, tay, ha. Punta na po kami, te.
Opo, salamat.
Thank you, te, sa pag-ano mo sa amin
Ah, sige, sige, sige.
Sa
Ayo, ayo.
dala.
25 yun ang ano
Ayo po, te.
Oo.
dito.
Asahan namin. Oh.
Sige po.
Sige po. Salamat.
Yan po. Yan.
Grabe.
Po.
Gibang-giba talaga oh. Tignan mo yung bubong. Tignan mo yung bubong.
Talagang maayo po.
Walang-wala talaga.
Ano?
Kawawa man nga.
Yan. Yan si ate nagsabi sa amin.
Siya nagturo.
Yan po, yung nagturo sa amin. Nabuti, nagala ni ate, nakita kami ni ate.
Ayan kasi yung bahay namin nung Bagyong Ulysses din po.
Talagang, ay, yun ang bahay niyo, te.
Yung bahay namin, <laughs> yung Bagyong Ulysses, talagang dapan-dapa din yan.
Dapat din po.
Walang-wala din. Talagang isang buwan po kami.
Paano po kayo nakapag-ahon nun nung
Ano po,